Hanap nyo ba yung silog na Hungarian at yung may iconic na malik sa silog? Lalo na yung malaking liempo, tsaka yung malambot na tapa, guys. Tara dito guys, let's go! Hi guys, super yummy goodness na ba ang hanap nyo? Yan! Dito tayo ngayon sa Mandaluyong's best tapsihan guys ha. Walang iba kundi ang Quins Kapsilugan. Kapahintay nyo. Puntahan natin, let's go! So sa may S-Cruz, sa tapat lang ng Fire Volunteer. Ito ang Quins Kapsilog guys. Tara guys, pasok tayo, order tayo. Let's go! Ayan guys, ito yung Quins Kapsilog. Ito yung menu nila guys. Sa mga gusto kong order guys ha, post nyo lang yung menu. Yan. Tara, order tayo. Order po ng ano, tapsilog. Apo, malasado po yung itlog. Thank you po. Ang lakas nga sa online nito ni Quins, lalo na sa walk-in. Mabisang mabisa. Dahil dyan, montage na natin. Let's go! So ayan guys, ito na yung tapsilog ni Quins Kapsilugan. Ayan o. Grabe oh. Ang bango. Kung naamoy nyo lang yung naamoy ko, mabango talaga. Try nyo to guys ha. Try na natin yung ano, perfect bite. Yan. Kuha tayo ng tapa. Tapos itlog. Ayan, kuha tayo. Tapos sinangag guys ha.
Yummy!
What? May konting tamis.
Wow!
Savory. Ang lambot ng tapa guys. Kaya pala ito binabalik-balikan guys eh. Kaya rin pala na-suggest mo to kay Rico. Ang sarap. Shoutout din sa classmate ko, si Jane Rose. Ayan ha. Parang maganda ano, suka. Kasi ano eh. Tapa eh. Kain guys. Kain tayo guys. Ang sabaw.
Wow!
May sabaw. May pasabaw pa pala guys. Grabe. Ano, parang bulalo.
Yummy!
Meron din sila sa online guys ha. Pag umorder ka daw ng tatlo, libre na yung delivery.
Hi, I'm AP. Tayo, Papa.
So ayan guys, order na kayo ha. Follow for more sa Quins Kapsilugan. At huwag kalimutang i-share tong video guys. At follow nyo lang for more videos na katulad nito. Ano pa hintay nyo? Tara, let's go!
I'm AP. Yes, Bio.